Okay, good morning mga paratanum. Ah, dito tayo sa babuyan natin. Ah, tayo sa kubo. Ah, ayan, may kumukuha ng sili. <laughs> Itatanim. <laughs> Oh. <laughs> Ayan, sili, mataba na. So, ayan, tour ulit tayo dito sa ating babuyan. Matagal tayong hindi nakapag-upload sa kadahilan ng marami tayong ginagawa. Patayo tayo ng bahay. Kaya yung kapatid ko lang yung ah, nandito. So, ito po yung mga bagong biik po natin. Their mommies. <laughs> Ito, ayan. Ayan, mga anak na. Ah, ito naman yung isa. Ayan yung feeder natin para sa mga piglets. Yung bagong feeder natin, ilalagay mo lang dyan yung pellet feeder para dito sa mga biik. Ayan. Ayan yung iba. Okay. So, may bago kami ngayong uh, tayong piggery. Pupunta tayo doon mamaya. So, dito magiging for uh, sa mga inahin lang natin na itong lugar na to. So, yung fattening nilagay natin doon sa kabila. So, ito na yung mga anak ulit. Ito yung bagong farrowing pen. Ayan. Ito madali na to. Mga ilang araw na lang mga anak na to. Ito yung G P natin, G P. Ito yung isa. Yan, ready na rin po yan for maternal. Ah, para manganak. Ito yung mga gilts. At ito yung ibang mga <clears throat> nandito sa nursery ng mga piglets. Ayan, medyo madumi pa. <laughs> Ito din. Ayan, sisigla po yan mga kababayan. Ah, ito yung isa. Maganda na. Ano? Ito yung iba. Ayan yung ibang piglets natin.
Yan. Okay na yan. Ito, pag ah, tamang-tama, ililipat natin ito sa ano, doon sa bagong area natin. Ayan. Ito pa. Ayan. Ito yung mga gilts nating iba. Ah, ito fattening, ito fattening. Ah, ito naman yung iba natin mga gilts. Ayan, mga black pig tayo. <laughs> Masisigla. Masisigla yung ating mga alaga na naman ngayon. Ah, yan. So, yung iba na fattening, nilipat natin doon sa kabilang ah, area natin. So, natira lang dito yung mga konting uh, inahin natin. Ano. So, dito kami ngayon sa isang location ng ating babuyan. Okay. So, nagpa perimeter net po muna bago yung fencing. Pero, naglagay na rin ng itong uh, kudal yung sa gate. Si Kuya Dexter. Oh, tapos na yan. <laughs> Ayos na. Ah, dapat digdi sa luwang-luwang na ini.
May kuya pa man niya?
Ha?
Ilang ano pa yan na? Kuya?
Ah, laganan pa.
Tingi.
Singit, iyo.
Wala manok.
Iyo. Maralawgan digdi.
Sabi ni Simi, pag nakalaog ng manok, kaya na.
Iyo. <clears throat> Ano na siya? Tinola. <laughs> Oh, may bubon baga digdi.
Jangan
Oh, iyo.
buh yang paghalo.
Hmm. Kukuha ng pangtanim na gabi.
Pagkudal ni Ah, ito sa sana.
Hmm. Oh, hi na, Manuel.
Ano?
Oh.
Hi.
Yeah. <laughs>
Hi, Kaga.
Hi, Kagas.
Hi, Kurakpaw.
<laughs>
Oh, tama na yan. Tama ubos.
Oh. Ah, papatambuan mo lang.
Oh, matambo yan. Mga po na yan. Tanganing pag tiyamak.
Oh, may tiggo. Tigko ka na nga ng gulayon, we, oh.
Papanday mo na dagos ini na.
Are.
Karong mo na yan.
Iyo. O ano ka sampo.
Kadako nga na ko yung pag-ibon.
Ah, buhay natin dito sa farm. Ayan. Bagong ano, location. Bali dito ilalagay yung mga fattening at dito na rin nagmi-mix ng <clears throat> feeds. Ayan na. Ayan, ito yung bagong location ng pigse. Ito na yung mga fattening natin dito. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, twenty-one, twenty-two, three, twenty-four, thirty. thirty heads na fattening ang nandito ngayon. Ayan. So, puro lang ito fattening. Dito yung location ng fattening. Ayan mga kababayan. So, ito yung light materials lang. Ayos na. Ayos na dito. Binubong kwatro agwa sa unahan. Ayan. Ito na yung malaking tangke. Ito yung malaking tangke ng septic tank ng kain ng baboy. one thousand square meter itong location. So ilang building ang pwedeng ipagawa dito. Ito yung nasa center muna. Hanggang doon sa gate. Nagmi-mix ka na?
Ano yun?
Anong, ano ini? Starter? Ay ano? Grower?
Tingnan natin mga po. Ayan po yung mixer natin ng feeds. Starter. And then, mga kababayan. Halong-halo talaga yan. Pero ang capacity ka ni, ang mixer, one hundred kilos.
one hundred.
Yan, kung may gustong mag uh, mix na lang, o ito, one hundred kilos, pwede na dito sa ganitong mixer. At ganito kaliit lang na hammer mill. Yan, gilingan. Yan mga kababayan. Ito yung mga concrete matting natin. Ayan, may apat ng buo.
Pwede na no?
Okay, nagpa bomba na rin tayo dito. Ayan.
Pigsuonin doon lupa.
Nag-jetmatic natin. Gamit natin ay ito.
Ano sa yan?
point five.
Ano sa dito mo?
Kaya nang mag, ano, mag-supply ng tubig papunta doon. Ito lang yung gamit natin. Water pump.
Nakikita ko ang gahe. Pirang sungkay ni.
Si Papa. Kuha kami ng saging na itatanim doon sa bukid. Saha. Oh, no, pwede na ini. Kapiraman ini.
Aray, sige, pwede na yan. Yan, yan. Yan, sa baba na. Inda sa pero. Aray! Ano yung kabarya?
Ini
Parang pagkatay sa tinuraan eh.
Duwang bagay kaya.
Dito
mabuhay magadan.
Oo.
<laughs>
Ang oras may bunga lang niya.